Narito na ang P T V Balita Ngayon. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na may sapat na bilang ng mga healthcare professionals ang bansa. Sa sectoral meeting na pinangunahan ng Pangulo, ipinresenta ng Department of Health ang National Human Resource Master Plan ng pamahalaan. Samantala, sa report ng C H E D mula sa walong state universities at colleges noong nakaraang administrasyon, nasa twenty educational institution na ang mayroong magtatapos na medical students. Katuwang ang TESDA sa pagsasanay ng mas madaming healthcare workers upang mas mailapit ang serbisyong pangkalusugan lalo na sa mga nasa geographically isolated and disadvantaged areas. Nakatakdang magpulong ngayong hapon ang mga kinatawan ng Metropolitan Manila Development Authority, Department of Public Works and Highways at mga kinatawan ng local government units sa Metro Manila. Layo nitong talakayin ang mga ginagawang hakbang upang maibsan ang epekto ng matinding pagbaha sa Metro Manila sa pagpasok ng tag-ulan. Ayon kay M M D A Chair Don Artes, rerepasuhin sa pulong ang mga hakbang upang matugunan ang posibleng pagbaha. Inaasahan ding tatalakayin ang mga maliliit na drainage system na bumabara dahil sa dami ng basura. Sa datos ng M M D A, nasa walumpung lugar sa Metro Manila ang laging binabaha dahil sa problema sa kanal at ibang drainage system. Samantala, alamin natin ang ibang balita sa Visayas mula kay Jesse Atienza.
Daghang salamat, Naomi, og maayong adlaw. Formal nang gilusad ang pilot testing sa mobile e-learning hub nga gipangunahan sa Visayas Command sa Armed Forces of the Philippines. Uban ang nagkadaiyang mga ahensya sa gobyerno sama sa TESDA, DepEd, D I C T o D O S T, gisugda na ang pilot testing sa mobile e-learning hub. Kini ang labing una nga learning hub sa tibuok nasod nga proyekto sa Visayas Command sa Armed Forces of the Philippines. Tumong sa maong proyekto nga mapaduol ug matagaan ang mga kabataan ilabi na sa mga naa sa layong dapit og edukasyon. Ang pilot testing gipahigayon sa Barangay Kabangkalan sa Dakbayan sa Mandaue. Samtang sa laing bahin, mga habal-habal driver sa Dakbayan sa Sugbo gipanghatagan og libre nga reflectorized vest sa L G U sa Cebu City. Formal nang gipang-apod-apod ang kapin sa usa ka libo na mga reflectorized vest gahapong adlaw sa Cebu City Sports Institute Complex. Gipangunahan ni Acting Vice Mayor Dondon Hontiveros og pipila sa mga konsehal ang pagpanghatag. Atol sa kalihukan, giawhag sa L G U ang mga habal-habal drivers na perming magsuot sa reflectorized vest o perming mosunod sa balaod sa trapiko. Matod sa L G U, gibana-banang anaa na sa kapin sais mil ka mga habal-habal drivers ang anaa sa Dakbayan. At yan ang mga huling balita mula sa P T V Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa inyo, Naomi.
Daghang salamat, Jesse Atienza. At ngayong fiftieth anniversary ng People's Television Network, kasama namin kayo sa aming selebrasyon. Kung kayo ay naging bahagi ng P T V, aming natulungan o may memorable experience sa People's Television Network, magpadala ng alinmang picture, videos o testimonies sa kwentong P T V at gmail dot com. Maaari nyo rin gamitin ang hashtag kwentong P T V at i-post sa social media. Sa limang dekada, sama-sama tayo mula noon hanggang ngayon. Dahil ang P T V ay para sa bayan at ang pambansang T V ay para sa bagong Pilipinas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.